Ibig sabihin po niyan, ang pondo na magagamit na lang ng PhilHealth ngayon ay yung mga galing sa mga miyembro at yung pondo na hawak pa niya. Hindi po totoo na dapat magkaroon ng sobra-sobrang pondo ang PhilHealth. Bakit? Dahil nakasaad nga sa batas, lahat ng pondo ng PhilHealth dapat yan gastusin lamang sa benepisyo ng kanyang mga miyembro o di naman kaya para pababain ang premiums ng PhilHealth. Kaya nga illegal yung ginawa nilang pagbalik sa national coffers at mabuti na lang nag-TRO na ang Korte Suprema at hindi pa ako nagsampa ng kaso. Sabi ko, nakakapagod na kasi, rinireview ko yung aking mga kasong nasampa na sa Korte Suprema. Sa tingin ko naman, nagawa ko ng lahat para naman tayo magkaroon ng mas mabuti pang lipunan. No? Eh, lalong-lalo na pagdating sa universal healthcare, eh sapat na ako nagsulong ng batas na yan, iba naman ang pumunta sa Korte Suprema. At nagagalak ako na isa doon sa nagpunta sa Korte Suprema ay isa sa matalik kong kaibigan, ay isang doktora, si Doktora Minguita Padilla. No? So, krimen po yung ginawa nila. Dahil ngayong wala ng national subsidy, limitado na naman ang benepisyong mabibigay ng PhilHealth sa ating mga mahirap na mga kababayan doon sa amount na binabayad ng mga miyembro. Eh hindi nga po yan sapat. Kaya naman, pinabalik yung pera di umano dahil sobra-sobra ang pera ng PhilHealth, eh hindi po totoo yun. Yung binalik nila, ito nga yung amount ng subsidy na dapat pambayad doon sa mga Pilipino na hindi kaya bayaran ng premiums. Pero pag hindi binayaran ng gobyerno yung premiums sa mga maralita na wala pambayad ng premiums, hindi talaga mababayaran ang mga benepisyo ng mga mahihirap. Ano bang pantasya ng mga senatong at congressman na yan na napakayaman ng Pilipinas na walang namamatay dahil lamang sa kahirapan? Hindi po yan totoo. Kaya nga sinulong natin yan eh. Dahil wala dapat Pilipino na namamatay dahil lamang sa kahirapan. Yan ang ibig sabihin ng karapatan ng kalusugan. Gawin ang lahat ng hakbang nang sa ganun, walang mamatay dahil lamang sa kahirapan. Ang nagagalak na lang ako, meron tayong 14 million Pilipinos at karamihan, marami sa kanila ngayon, naninirahan sa Europa at sa Middle East kung saan nai-implement ang universal healthcare. Alam mo, yung mga nagsasabi hindi natin kaya gawin yan, hindi po yan totoo dahil dito sa Southeast Asia, yung ating karatig bansa na Thailand, naging matagumpay na sila. Dati 50 baht ang bayad kada bisita sa ospital, ngayon libre na lahat. So dapat nga ang ating aim ay magkaroon ng zero billing. Eh hindi pa po pwede yan ngayon dahil kulang pa nga ang pondo. Eh kulang pa nga ang pondo para sa zero billing, eh tatanggalin nyo na ang government subsidy at ibibigay nyo pa di umano yung mga pondo na linalaan para sa pambayad ng premiums na walang pambayad, ibabalik sa national government para mapondohan ang inyong mga tongpats. Hindi po tama yan. Kasalanang malaki po yan sa bayan. Dahil ngayon may batas na tayo na dapat walang mamamatay dahil lamang sa kahirapan at hindi nila pinatutupad ang batas. Bakit? Kasi kinakailangan nila ng ayuda, pambili ng mga boto. Kinakailangan nila ng mga flood control projects na wala namang silbi pagdating sa panahon ng tag-ulan. Di ba? Dahil kinukurakot lang nila ang pera.
Ako talaga tutol ako sa bitay bilang kamatayan. Pero pag ganyan ang katindi ang korupsyon, hindi mo maisip na talagang siguro dapat may mga tao talaga dapat binibitay eh. Pero anyway, hindi pa rin po ako nagbabago ng aking pananaw na habang hindi pa natin nape-perfect yung ating criminal justice system, habang mayroon pa rin possibility na magkakamali ang mga huwes sa pagpapataw ng parusang kamatayan, eh hindi pa rin dapat nagpapataw ng parusang kamatayan. Pero kasalanang malaki po ang ginawa ng ating mga senatong at congressman na tinanggal ang government subsidy sa PhilHealth dahil ang layunin po, at ako na po yung nagsulong na nagsasabi ha, ng batas ay para wala pong Pilipino na mamatay dahil lamang sa kahirapan. Kung wala kang pambayad ng premiums, gobyerno dapat ang magbayad ng premiums nang sa ganon, masustena yung pagbibigay ng mga benepisyo sa mga miyembro. Talagang makarma sana kayo, kayong mga bumoto na zero budget sa PhilHealth dahil nandyan na yung pamamaraan para masagip ang buhay ng mga mahihirap, pinagkait nyo pa. Nasa inyong kamay ang dugo ng mga mahihirap na mamamatay dahil sa ginawa ninyong zero budget sa PhilHealth.